May nakapagsabi nga sa akin na merong masarap na kainan dito banda sa Taguig. Kaya ngayong araw ng Sabado, agad ko itong pinuntahan para tikman ang mga nagsasarapang pagkain nila na matatagpuan lang dito sa 3128 JP Rizal, South Cembo, Taguig City. At gaya nga ng bali-balita na sulit at masarap daw dito ang mga pagkain gaya nitong Unli Wings, fried noodles, milk tea with whipped cream, at syempre, hindi mawawala ang lagi nating iniinom na coffee. Bale, dito lang pala ito sa Amaris Kitchen by Choleng Marcelo Food Hub. At bale, umorder nga ako dito ng mga nagsasarapang Unli Wings na may choices ng iba't ibang flavor na may kasama na ring price na worth 299 pesos only. At kung gusto mo nga nitong bottomless iced tea, pwede kang mag-add ng 30 pesos only at meron ka na nitong one pitcher ng iced tea. Grabe guys, napaka-cozy dito at mahangin. Yung tipong di mo mararamdaman yung init ng panahon ngayon. Tara guys, samahan nyo akong tikman ang pagkain nila. Bale, ang inuna ko dito itong fried noodles na gawa sa malunggay. Oo, hindi kayo nagkakamali. Gawa talaga ito sa malunggay. Kaya nga kung sa pa-healthyhan lang ng pagkain, ito na ata yung pinaka-healthy na fried noodles na nakain ko.
Ayan guys, no, order tayo ng malunggay noodles dito sa Vita Bella. Natin ang sauce.
At syempre, titikman natin yan. Tignan nyo yung siomai. Bale guys, yung siomai pala nila, napakasarap. Lasang-lasa mo talaga yung pork na may timpla. At yung malunggay noodles rin nila, napakasarap rin guys. Kaya ko atang makadalawa or tatlo nito ng isang kainan lang eh. Pwede mo rin itong ipatikim sa loved ones mo or sa family mo. Paniguradong hindi kayo mapapahiya. Napakasarap talaga. Sunod naman natin itong nagsasarapang Unli Wings nila na may apat na flavor. Gaya nitong sriracha flavor, salted egg, garlic parmesan, at spicy buffalo. Grabe guys, nakaka-addict kumain dito. Siguradong kagigiliwan ng family mo or ng barkada mo dito. At syempre, kung magkaaway kayo ng jowa mo, dalhin mo dito at orderan mo ng Unli Wings. Ewan ko lang kung di sa'yo makipagbati yan.
Dahil naka-Unli Wings tayo, unlimited chicken, dahil naubos natin yung pagkain natin, ayun, order ulit tayo. Sir, sir, pa-refill ako ng ano, chicken, saka rice.
Anong flavor po, sir?
Yung buffalo.
Buffalo po.
Tapos yung salted egg.
Salted egg.
Okay, yun lang. Thank you.
Serve na lang po, sir.
Tapos guys, they also supporting working student pala. At kung malapit lang kayo dito, pwede kayo mag-inquire para masuportahan nyo rin yung pag-aaral nyo. They will help you. At after nga natin kumain, syempre, susubukan naman natin ang kanilang bestseller na Vita Bella Red Velvet na may halong whipped cream. Guys, hindi lang basta-basta ito ha. Actually, may halo itong healthy ingredients gaya ng malunggay, collagen, at syempre, ang kanilang Love Thyself Moringa Mixture.
Bali, ito pala yung price list nila guys. Post nyo na lang para makita nyo. At syempre guys, may promo pala sila ngayon na buy one take one on any flavor na orderin nyo. At kung mahilig ka naman sa kape, umorder ako dito ng 13-in-1 Coffee French Cheesecake na may halong cocoa, agaricus, glutathione, ginseng at marami pang iba. Kaya sulit na sulit itong kape na to. Biruin mo, nagkape ka na, naging healthy ka pa.
Sir, magkano yung bill namin?
Anong table, sir?
Ah, table 4 po.
Yan, sir. Only rice and French vanilla cheesecake, sir, na buy one take one.
Yes, sir.
414, sir.
114. Okay. Sir, guys, 414 lang. Sulit na. Dito lang yan sa Vita Bella.
At kung may katanungan nga kayo, you can visit their Facebook page.